Ngayong umaga, naghahain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice.
Uh, I am
Kaso po isa laban kay Michael Maurilio at yung isa namang kaso laban sa anim na vloggers. Sinusubukan nilang ibaon ang mga totoong kwento ng mga tao ito at ng mga taong tumutulong sa kanila. Pero ibahin niyo ako, hindi hindi nila pwedeng gawin ito sa mga taong ito. Maaaring magdagdag pa kami ng mga isasama sa kaso. Byron Cristobal, alias Banat By, Crizel Chu, si Jay Sonza, Alex Distor, alias Tio Moreno, si Jeffrey K. Eric Celis, at si Attorney Ferdinand Topacio. So ayon sa aking legal team, ang nararapat na kaso ay cyber libel dahil sa kawalang kapakialaman nila kung totoo o hindi ang kanilang kinakalat at mga dagdag na kasinungalingan pa. Ito ay system.